Dalawang ugali ng babae na dapat alam mo. Ito ang dalawang ugali ng babae na dapat alam mo. one. Palagi silang tama. two. Kapag hindi sila tama, dapat tama pa rin sila. Kasi kung hindi sila tama, tatamaan ka sa kanila. Dahil ang English ng lalaki ay male kasi palagi kaming mali. Payong kaibigan, kung maaagaw man sa'yo ang taong pinakamamahal mo, huwag kang iiyak, pabayaan mo mo lang siya. Isipin mo, sasama ba siya sa iba kung mahal ka talaga niya? Isa pa, maghahanap ba siya ng iba kung ikaw talaga ang gusto niya? Bakit mo pa pag-aaksayahan ng oras ang isang tao na alam mo naman na hindi ka kayang ipaglaban? Masakit tanggapin ang katotohanan pero mas masakit ang magtanga-tangahan.